Magandang umaga po sa inyong lahat. Lahat po tayo ay may pag-ibig. Amen? Lahat po tayo ay may pagmamahal. Amen? Pero anong pag-ibig o pagmamahal ang mayroon tayo? Ano nga ba? Kung ang Diyos ang pag-ibig, ang pag-ibig na mayroon tayo ay dapat katulad ng pag... Di ba? Sabi nga doon sa ikalawang pagbasa, ang pag-ibig ay mula sa Diyos. Okay? So kung ang Diyos ay pag-ibig dahil nagmumula sa Kanya ang pag-ibig, ang pag-ibig natin ay dapat katulad ng pag-ibig o pagmamahal ng Diyos. Ngayon, ang tanong, ano, anong pag-ibig o pagmamahal ang mayroon ang Diyos? O alam ba ninyo yon? Yan ang sinasabi sa atin ng mga pagbasa sa linggong ito, ika-anim na linggo ng pagkabuhay. So yung sagot sa tanong ay nandyan sa mga pagbasa ngayong ika-anim na linggo ng pagkabuhay. So ano bang sagot? Anong sagot? Anong pag-ibig mayroon ang Diyos? Brother Jerry. So, ang pag-ibig ng Diyos, una ay walang itinatangi. Walang favorite. Amen po ba yon? Ikalawa, ano? Nagbibigay buhay. Very good. Sino ba yan? Si Sister Evelyn pala yan. No? Ang ikatlo, Handang magsakripisyo para sa kanyang minamahal. Sa una, ang pag-ibig o pagmamahal ng Diyos ay walang itinatangi. So sa alin, sa alin pong pagbasa, ipinahihiwatig na ang Diyos, ang pag-ibig ng Diyos ay walang itinatangi. O yung ating mga altar boys diyan, sa aling pagbasa, o tumatango na kayo. Saan? Kayo, sister, kaya hindi na makakasagot. Eh, anong sagot nyo? Aling pagbasa? Sa unang pagbasa. Okay, sa unang pagbasa mula sa gawa ng mga apostol. O ano ba yung sinasabi diyan sa unang pagbasa? Na nagsasabi na ang pag-ibig ng Diyos, na ipinahihiwatig na ang pag-ibig ng Diyos ay walang itinatangi. Sa sinabi ni Apostol Pedro kay Cornelio. Ano ba yung sinabi ni Apostol Pedro kay, Car- kay Cornelio sa unang pagbasa? Sabi niya, ano bang sabi? Ngayon, lubusan ko nang natanto na walang itinatangi ang Diyos. Nalulugod siya sa sino mang may takot sa Kanya at gumagawa ng matuwid. So saan ba yung sinasabing walang itinatangi ang Diyos? Doon sa kanyang sinabi ni Apostol Pedro na nalulugod siya sa sino man. O, walang, walang itinatangi, hindi po ba? Sino man, walang sa sino man. Kahit saang bansa. Yan ay mga salitang nagpapahayag na walang itinatangi ang Diyos. Kung walang itinatangi ang Diyos, masasabi rin natin na gayon din ang kanyang pag-ibig at pagmamahal. Amen ba? Ang pag-ibig at pagmamahal ng Diyos ay walang itinatangi.
Dapat ganyan din ang pagmamahal ng mga magulang sa kanilang mga anak. Amen? Na yung mga magulang ay walang itinatangi. Correct ba yon? Walang paborito sa kanyang mga anak. Dahil ang Diyos ay walang paborito sa ating kanyang mga anak. Amen? O, diyan ay totoo sa lahat ng relationship. No? Binanggit ko lang yung uh, relationship sa family. Pero yan ay totoo sa lahat. Dapat walang itinatangi, walang paborito. Dapat pantay-pantay. Ikalawa, ang pag-ibig ng Diyos ay nagbibigay buhay. Kung ikaw ay may tunay na pag-ibig, pagmamahal, kapag nakita ka nino man, nabubuhayan sila ng loob. Tama? Di ba? Pero pag nakita ka at nalungkot sila, na parang nalanta, ay wala kang tunay na pag-ibig. Amen? So, saan ba? Sa aling pagbasa natin matutunghayan na ang pag-ibig ng Diyos ay nagbibigay buhay? Saan? Sa ikalawang pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol Juan. O alin bang talata dyan ang nagsasabi na ang pag-ibig ng Diyos ay nagbibigay buhay? Sa talata na nagsasabi na, ano ba yung talata na yon? Inihayag ng Diyos ang kanyang pag-ibig noong sinugo niya ang kanyang bugtong na anak upang magkaroon tayo ng buhay. O kita ninyo, buhay sa pamamagitan niya. So yun ang pag-ibig ng Diyos, sinugo ang anak. Bakit sinugo ang anak? Upang tayo ay magkaroon ng buhay sa pamamagitan niya. Bakit tayo ba'y mga patay?
Yes. Dahil kapag tayo may kasalanan, kahit na tayo'y buhay, sa mata ng Diyos tayo ay patay. Amen ba yon? Kaya kung may mga kasalanan tayo ngayon, kahit na buhay ka sa katawan, patay ka sa kaluluwa. Dahil ang pumapatay sa kaluluwa ay ang kasalanan. So nung dumating dito ang Panginoong Hesus, dahil tayo'y may minanang kasalanan sa ating unang mga magulang, tayong lahat ay patay. Pero nung sinugo ng Diyos ang kanyang anak, at, at sinugo siya para magdala ng kapatawaran sa ating mga kasalanan, siya ay nagdala o nag, sa kanyang pagpapatawad sa atin sa ating mga kasalanan, tayo ay nagkaroon ng buhay. Maliwanag na po ba na ang pag-ibig ng Diyos ay nagbibigay buhay? Dapat ganyan din ang ating pag-ibig. Nagbibigay buhay. Nagbibigay pag-asa sa iba. Nagbibigay galak sa iba. Na kapag nakita tayo, ito ay tuwang-tuwa na sila, no? So, ikatlo, ang pag-ibig ng Diyos ay handang magsakripisyo para sa kanyang minamahal. Oh, bibigyan ko ng second chance yung mga altar boys. Saang pagbasa matutunghayan na ang pag-ibig ng Diyos ay handang magsakripisyo o mag-alay ng buhay? Saan? Lakasan mo. Sa? Oh, itayo ninyo yung pangalan ninyo mga altar boys. Ano? Saan? Sa? Ay, sister, tulungan mo na lang ha sila. Saan? Sa Ebanghelyo o Mabuting Balita ayon kay San Juan. O saan doon ipinahihiwatig na ang pag-ibig ng Diyos ay handang magsakripisyo?
Saan ang microphone mo, sister? Walang pag-ibig na hihigit pa sa pag-ibig ng isang taong handang mag-alay ng kanyang buhay para sa kanyang mga kaibigan. So diyan, pinahihiwatig dahil ang pag-ibig diyan ay pag-ibig ng tao. Walang pag-ibig na hihigit pa sa pag-ibig ng isang tao. Subalit ganyan din ang ginawa ng Diyos. Kung ginawa ng tao, ginagawa ng tao yan, ay ginawa na, ginagawa rin ng Diyos. Dahil ipinadala niya ang kanyang anak na si Hesu Kristo, nag-alay ng kanyang buhay para sa ating mga kaibigan niya. Tayong lahat ay kaibigan ng Panginoon. So mga kapatid, tatlo ang katangian ng pagmamahal ng Diyos. Ano yung una? Ano yung una? Naku, nakalimutan na ninyo agad. Anong una? Walang itinatangi. Ikalawa, nagbibigay buhay. Pangatlo, handang magsakripisyo para sa kanyang minamahal. Kaya ngayon, mga kapatid, tinatanong tayo ng Panginoon, ang pag-ibig ba ninyo o pagmamahal ninyo ay walang itinatangi? Yes or no? Amen? Kahit mahina. Amen? Pangalawa, nagbibigay buhay. Amen ba? At handang magsakripisyo para sa kanyang minamahal. Amen? Pag amen, ay talagang tayo ay may pag-ibig o pagmamahal na tulad ng pag-ibig o pagmamahal ng Diyos. Amen!